Hello everyone! Narito ang mga hayop na may pinakamalulupit at may pinakamalalaking bunganga sa buong mundo. Ito yung mga hayop na tiyak mapapanganga ka sa laki ng kanilang mga bibig. Sa pamamagitan ng lakas ng bibig, walang duda na marami sa kanila ang napakadelikado at kinakatakutan ng mga tao. Mula sa ibong gawa sa lastiko ang bibig hanggang sa higanteng nilalang na kayang punuin ng tubig ang isang swimming pool. Samahan niyo ako hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Ano-ano nga ba ang mga hayop na may pinakamalulupit at may pinakamalalaking bunganga sa buong mundo? Simulan natin ang kwentuhan mula sa dalampasigan at kilalanin ang may pinakamalaking bunganga. Ito ay ang pelican. Ang mga pelican ay isa sa may pinakamalaking bunganga sa buong mundo. Ang kanilang tuka ay humahaba sa mahigit sa 2 talampakan. Samantalang ang kanilang bulsa o ilalim ng bibig ay kayang maglaman ng mahigit sa 3 galong tubig.
Kaya din nila itong unat-unatin na parang gawa sa lastiko o pwede ring bansagang rubber pelican. Sa sobrang laki ng kanilang bunganga, madali lang sa kanila ang lumunok ng isang malaking isda. Dahil diyan, ang mga pelican ang may titulo bilang pinakamalaking tuka sa mundo ng mga ibon. Mahalaga sa mga pelican ang malaking bunganga upang makahuli sila ng kanilang pagkain. Gayunpaman, ang mga pelican ay nakakabilib dahil hindi mapagkaila na malaki nga lang ang kanilang mga bunganga. At mapunta na rin tayo sa may kailaliman ng dagat, sa maliit na butas sa sahig ng karagatan. Dito mo makikita ang mga sarcastic fingerhead. Ang mga sarcastic fingerhead ay namumuhay sa pinakailalim ng dagat. Ang paborito nilang kainin ay ang mga maliliit na hayop gaya ng crabs. Sa unang tingin, mukha itong ordinaryong isda. Hintayin mo lang ito kapag ngumanga ay tiyak mapapanganga ka din sa laki ng bunganga niya ito. Sa tuwing may dadayong kalaban, ay agad nila itong pinapalaki ang kanilang bunganga. Mabisa kasi itong panakot sa mga kalaban at sa pagpasok sa kanilang teritoryo. Mas malaki ang bunganga, mas malaki ang chance na manalo sa laban at kayang lumapad ng mahigit sa 11 inches ang kanilang bibig. Ang buong akala natin na ang mga alien ay nasa kalawakan lang makikita. Hindi natin alam na nasa kailaliman lang pala ng karagatan. Pumasok ang mga sarcastic fingerhead sa isa sa may pinakamalaking bunganga sa buong mundo.
Ang mga sarcastic fingerhead ay ang pinakamaliliit na nilalang sa ilalim ng dagat. Katunayan, isang talampakan lang ang kanilang laki. Hindi rin sila mapanganib sa mga tao. Pero ang maliit na nilalang na ito ay napaka-territorial. Kapag nakaramdam ng panganib mula sa ibang isda o kaya may lumapit sa kanilang tirahan, ay agad niya itong ibubuka ng isdang ito ang kanyang kakaibang bibig. Dito, sa ilog ng Afrika, makikita natin ang susunod nating bida. Mukha silang maaamo sa unang tingin, pero isa ito sa pinakadelikadong hayop na pwede mong masalubong. Ito ay ang mga hippopotamus. Ang mga hippopotamus ay isa sa may pinakamalaking bunganga sa buong mundo. Sa tuwing sila ay may mga kaaway, dito mo makikita kung gaano kalaki ang kanilang bunganga. Delikado ang makagat ng hippopotamus dahil pwede kang mahati sa dalawa ang iyong katawan. Ang mga hippopotamus ay kayang ibuka ang bibig sa lapad sa mahigit sa 2 talampakan. At dahil diyan, kayang-kaya kainin ang buong isang pakwan. At kaya din nilang hatiin ang katawan ng tao. Kapag makita mong nakanganga na ang isang hepo, walang duda na nakakatakot ang kanyang bibig. Hindi dahil sa kung ano ang itsura nito, kundi dahil sa kaya netong gawin. Ang pagbuka ng isang bunganga ng isang hippopotamus ay kanyang ginagawa upang takutin ang ibang hayop na posibleng papasok sa kanyang teritoryo. At tinagurian din ang mga hepo na may pinakamatinding bite force sa Animal Kingdom.
Dito, sa nagyeyelong dagat ng Arctic region, makikita mo ang higanteng nilalang. Sila ang mga bowhead whale. Ang mga bowhead whale ang pinakamalalaking bunganga sa Animal Kingdom dahil sa mahigit sa 30% ng kanilang katawan ay binubuo ng kanilang malalaking bunganga. Tinatayang aabot sa mahigit sa 16 feet ang haba ng kanilang bibig at may lapad na mahigit sa 8 talampakan. Ang kanilang bunganga ay kayang maglaman sa 5,000 litro ng tubig na kayang mapuno ang isang swimming pool. Importante sa mga balyenang ito ang malalapad na bibig dahil ito ang kanilang paraan upang makahuli ng kanilang pagkain na tinatawag na krills. Kapag bumuka ang bibig ng balyena, ay halos maubos niya ang grupo ng mga krills. Sa laki ng kanilang bibig, mapapaisip ka kung kaya ba nila lumunok ng isang tao. Ayon sa mga eksperto, kung titingnan natin, ang sobrang laki ng bunganga ng mga balyena ay sobrang liit naman ang kanilang lalamunan. Ang kanilang esophagus ay kasing lapad lang ng iyong braso. Dahil diyan, hindi kayang lunukin ng balyena ang anumang bagay na mas malaki pa kaysa sa pakwan. Kayo, kung ikaw ang tatanungin na may cetophobia o matinding takot sa balyena, huwag kang mag-alala dahil imposibleng makain ka ng mga balyena. Mas gusto pa nila ang mga krills dahil ito lang ang kasya sa kanilang maliit na lalamunan.
Ngayong nakita mo na ang apat na pinakamalaking bunganga sa Animal Kingdom, handa ka bang makilala ang babaeng nakita ko sa internet? Siya ay isang sikat na YouTuber. Dahil sa kanyang ganda, naging modelo siya ng mga mamahaling brand. Gayunpaman, meron din siyang nakakatakot na talento. Libangan niya ang gumawa ng makeup transformation. Ito ang naka-viral na video na akalain mong meron siyang malahalimaw na bunganga. Sinimulan niya itong dinikit ang paper mache na maidikit na nilagyan niya ito ng mga makeup para magkaroon ng kulay ang kanyang ginagawa. Paglipas ng ilang minuto, eto na ang makikita nyo. O di ba? Kung ito ang makakasalubong nyo sa gabi, tiyak kakaripas kayo ng takbo. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!